Or may nalusob ka ng terorista. So may naging plano kayo, 'di ba? Na hindi dapat iparating sa taong bayan kung paano ito nalusob, paano ito nalaman ang impormasyon, kung saan galing ang mga terorista.
Because two things are alike in one or more respects, they are necessarily alike in some other respects. So bakit nagiging fallacy yan? So ginagawa dito, mga kababayan, na mukhang may pagkakapareho itong kaso ni PRRD sa paghuli kay PRRD doon sa pag-atake ng mga terorista. So, ina-assume mo na na lahat pareha. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. Eh, nandito naman po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. At eto, pag-usapan natin ngayon, mga kababayan. Ako, Attorney Claire Castro na naman, mga kababayan. Ako, paborito, <laughs> nagiging paborito na natin ito, mga kababayan. Akala ko ba ang paborito natin si yung isang Castro? Oh, yung si France Castro, mga kababayan. O na parang na-transfer na niya yung crown, mga kababayan. Oh. Bakit, mga kababayan? Kasi itong si Attorney Claire Castro, mga kababayan, ginawang terorista si Pangulong Rodrigo Duterte, mga kababayan. Akalain niyo yan? At ito, isa pa. Oh, of course, abogado naman ito. Kaya alam niya kung paano gamitin yung mga fallacy, mga kababayan. At kung hindi natin ito pupunahin, yung mga taong nakikinig baka makapaniwala nito, mga kababayan. Kaya dapat natin itong pag-usapan kasi para mabantayan natin itong mga technique, itong mga klaseng technique na ginagamit usually ng mga abogado, mga kababayan, para hindi tayo madala. Okay? Hindi tayo abogado, yet alam natin itong mga technique na ito kasi oh, lahat naman tayo nag-enroll naman tayo ng logic, mga kababayan. At diniscuss ito doon sa logic, mga kababayan. Kung natatandaan nyo pa yung mga logic the topics ninyo, ito, isa ito sa mga napag-usapan. At ito ginagamit ni Attorney Claire Castro, mga kababayan, para lituhin at isahan tayo mga ordinaryong Pilipino, lalo na tayong mga sumusuporta kay PRRD, mga kababayan. Eto, bago natin pakinggan yung sinasabi ni Attorney Claire Castro, mga kababayan, kung saan parang sinabi niya na si PRRD ay isang terorista. Ito, pakinggan muna natin yung sinasabi dito ni Attorney Topacio, mga kababayan, kung saan, kung bakit hindi pwede i-invoke na parang isang blanket yung executive privilege. Okay, naipakita ko na ito sa isang video ko. Yet, ito, pakita muna natin ulit. Maiksi lang ito. And then punta tayo kay Claire Castro kasi naglabas na naman siya ng, nako, Ewan ko ba naman dyan sa abogado na yan? Eto, pag-usapan natin. Pakinggan muna natin. By the way, paki-like and share ng videos natin, mga kababayan. Then, paki-subscribe din po sa ating channel. Of course, sa lahat ng nakapag-subscribe na, of course, palakpakan. Ito, umpisa na natin. Oh, makinig. Naka-speed up lang to. Again, mabilis lang to.
Anyway, ituloy natin itong ating discussion, ano?
Opo.
Yung, ito naman ay aking payak na opinion lamang ha, bilang isang small time na lawyer.
Hmm.
Yung inilatag na mga pamantayan ng kataas-taasang hukuman ng Tagalog na Tagalog, ano?
Humble. Hmm.
Kung kailan pwedeng mag-apply yung executive privilege.
Aha.
Okay. Tignan natin kung pasok. Kasi ang nangyari, hindi sila sumipot.
Opo.
Yun pa lamang, eh mali na po. Kasi nilagay dito, hindi pwedeng sabihin na hindi na sila sisipot.
Ayun.
Dapat sumipot sila, sinasabi nga rito eh. Yung desisyon sa Neri, hindi pinagbabawal na ipatawag na muli.
Aha.
Yan. Ngunit, kailangan, pag may mga tanong, specific na tanong, doon i-invoke ang executive privilege.
Oh. Pero attorney, medyo bumaba ang level ng aking pagkakaintindi, no? Tungkol dun sa desisyon ni Speaker.
Oo nga eh.
Na sana, paano yun?
Eto.
Yung mga ibang senador.
Hindi, ha? Teka, tingnan muna natin.
Oh, sige po.
Yun bang tinatanong ni Manang Imee tungkol sa pag-aresto kay Pangulong Duterte ay ito ay may koneksyon, may kaugnayan sa negosasyon sa pagitan ng Republika ng Pilipinas at isang pamahalaan, isang state o isang estado o ibang bansa? Unang-una, wala po.
Wala.
Ito ba ay tungkol sa isang treaty o tratado? Hindi tarantado, ha? Iba naman yun. Tratado sa pagitan ng Pilipinas o ng ibang bansa? Hindi po. Bakit?
Hindi rin.
Ito po ay tungkol sa dalawang bagay ang kanilang sinasabi.
Ano po yun?
Sinasabi nila yung ICC. Wala na po tayong treaty dahil umalis na tayo sa Rome Statute.
Ayun.
So, far from being a negotiation with a foreign government or the United Nations or a group of foreign governments, etc.
Mhm.
Ito po ay tungkol sa isang bagay na wala na po, tinanggal na natin yung ating partisipasyon sa treaty na yon. So hindi tayo pwedeng makipag-usap doon sa foreign government o sa ICC o kung sino pa mang Poncio Pilato na sabihin natin ito ay tungkol sa treaty.
Mhm.
Wala po yon.
Oh.
Hindi po treaty yan. Wala po ito tungkol sa treaty. Wala pong involved dito na foreign power na may embarrass tayo kasi pagka ikaw ay mayroong pag-uusap sa isang foreign power, it has to be with respect to policy making ng Pangulo.
Okay.
Okay.
Oh.
Yung sa Interpol, hindi naman po treaty yung sa Interpol. Kaya po, ang paulit-ulit natin sinasabi, yung Interpol po, agreement lamang po yun. Ito ay agreement, hindi po treaty yun because the Interpol is not a sovereign power. Wala pong power magpag-treaty ang Interpol. Interpol is a group of nations na nagsabing magtutulungan tayo. Kanya sinasabi natin, at ito ay makikita natin sa website ng Interpol, unang-una, hindi pwedeng mamilit ang Interpol na sundin mo yung red notice. Ito nga pala, wala pa ngang red notice eh. O, diffusion lang pala eh.
Wala pa, hindi pa umabot doon.
O. Even with a red notice, hindi pwedeng pilitin kung ayaw ng gobyerno. Ibig sabihin, this is not a treaty obligation. Kasi kung treaty, may obligatory nature ang isang treaty.
Opo. Opo.
Parang batas yun eh. Okay. Yun lamang, malalaman mo na na hindi treaty yung sa Interpol. So, hindi na pwede yung unang-unang criterion kung kailan pwedeng i-invoke ang executive power. Pangalawa, hindi pwede, sinabi na ng Korte Suprema, na hindi po blanket invocation.
Oh.
Hindi pwedeng sa lahat ng bagay ay pwede mong sabihin executive privilege. Specific lamang na mga bagay. Okay. Eto pa, number 3. Yung pwede lang mag-invoke noon, katulad ng pinorshadow natin kanina, ay those that are in close operational proximity to the president na kailangan ay pwede niyang sabihin ang mga confidential na bagay doon sa taong yon. Sino yung mga taong yon? Miyembro ng gabinete katulad ni Romulo Neri. The chairman of the National Economic Development Authority is of cabinet rank.
Ayun.
Yan ay hindi pwede kay Torre. Hindi naman miyembro ng gabinete si Torre.
Correct.
Yan hindi pwede kay Marbil.
Hindi rin.
Ang Chief PNP has the rank of Director 4 ng sa hierarchy doon sa plantilla.
Opo, ng PNP.
Director 4 lang ang ranggo ng Chief PNP. Marami lang pribilehiyo.
Opo.
Okay. Number 4, this is about policy, not the implementation of policy. Kasi may policy na eh.
Correct.
Ano ang policy? Umalis na tayo sa ICC. Sinabi ni Bongbong, hindi tayo babalik sa ICC. The policy has been set.
Yun pala eh.
Implementation na lamang to ng batas. Wala pong, there is no such executive privilege pagdating sa implementasyon ng batas because the president and the cabinet members as executive officers ay mayroong interes ang publiko kung paano nila pinapatupad ang batas, kung ito bang pagpapatupad nila sa batas ay maayos o hindi. Yan. Okay?
Okay.
Ito ang comparison niyan. Although hindi perfect analogy, siyempre, bago tayo magtapos.
Opo.
Mag-asawa kayo. Dumating yung lalaki, lasing. Madaling araw. Sasabihin ng asawa niya, "Oy, saan ka galing?" Yung ginagawa ng gobyerno, sinasabi niyang executive privilege, "Ah, wala kang pakialam!" Hindi pwede yon.
Oh.
Okay. Ito ang invocation ng executive privilege kung ihahalin tulad natin sa mag-asawa. Dumating yung asawa, lasing. "Oy, saan ka galing?" "Ay, kasama ko yung isang kliyente."
Oh.
"Saan kayo pumunta?" "Pumunta kami doon sa restaurant sa BGC."
Anong ginawa nyo? Nag-inuman kami habang dinidiscuss yung kaso.
Okay.
Anong diniscuss nyo tungkol sa kaso? Ah, hindi na kita pwedeng sagutin dyan kasi may lawyer-client confidentiality na yan. Yun ang tamang invocation ng executive privilege. Hindi mo pwedeng sabihin, ha, wala kang pakialam, wala akong sasabihin sa'yo, tulog na ako. O, gawin mo sa asawa mo yon. O, kung hindi sinaksak ka habang natutulog.
Yari ka.
O, hindi ka leeg.
Sabi na
O, pinutulan ka. Ng pribilehiyo. Bilang asawa. Yun po ang halimbawa niyan. Yan ang ginawa nung Neri. Kung isi-simplify natin. Of course, that is an oversimplification. Pero para lang may idea yung mga taong walang background sa batas.
Ayun.
Katulad ni Claire Castro. Sasabihin niya, eh, executive privilege, hindi pwedeng sagutin kahit ano. Hindi po ganon.
Okay, mga kababayan, no, nakakatuwa naman to si Atty. Topacio, mga kababayan. Well, anyway, ito pag-usapan natin, mga kababayan. Oh, summarize lang natin bago tayo pumunta doon kay Attorney Claire Castro, mga kababayan. Summarize natin kung anong sinasabi dito na puntos ni Attorney Topacio, mga kababayan. Number one, <clears throat> ito patungkol sa executive privilege. At ito sinasabi kasi ni Attorney Claire Castro, mga kababayan, na kung sa mga press conference niya, sinasabi niya na hindi sila dadalo o yung mga inimbitahan hindi dadalo kasi nga executive privilege. Covered na yun lahat. Parang ginawang isang blanket, covered na lahat. Tinakpan lahat. O lahat ng mga katarungan. At ito yung sinasabi, sinamarize ni Atty. Topacio, unang-una, bakit hindi pwede nga gamitin yung executive privilege? Kasi unang-una, ang pwedeng gamitin yung executive privilege, mga kababayan, doon sa mga negotiation, halimbawa, sa mga treaty, or kung nagkaroon ng negotiation yung dalawang bansa, Pilipinas at ng ibang bansa. Okay, so bakit? Kasi magiging subject ng kahihiyan yung Pilipinas or yung isang bansa na kung saan kung ibulgar nila kung anong napag-usapan. Kaya executive privilege. 'Di ba? At ito in-explain ni Atty. Topacio, mga kababayan, yung negotiation, yung treaty natin bilang sa Pilipinas at treaty with ICC, mga kababayan, ay wala na. 2019 pa effective yung pag-alis natin. Okay? So kung sasabihin, kung tanong natin ay valid ba yung ICC warrant, posible valid yun. Kasi valid naman yung existence ng ICC. Pero kung tanong ninyo, i-implement yung valid na warrant na galing ICC, implement nyo dito sa Pilipinas, medyo questionable yun. Okay? Kasi nga, in the first place, wala na tayo, umalis na tayo. So, subject for debate pa rin yun. And yet, well, anyway, oh, ginawa na nila yan. At ito, pangalawa, sinasabi palusot na Interpol coordination. Yung Interpol, hindi din yung treaty. Okay? Agreement lang yun. Yung Interpol, hindi pwedeng mamilit sa atin na gawin yun.
Or yung gawin yung request nila. Kaya nga request eh. Di ba? O, kung mag-request ka, mamimilit ka ba? Oh, of course hindi, di ba? So, hindi din yan treaty. Okay? At ito, pangatlo, ang puntos ni Topacio, mga kababayan. Sabi ng Supreme Court, hindi blanket invocation yang executive privilege. So, based doon sa sinasabi ni Attorney Claire Castro na Neri versus Red Ribbon, ito din yung pinupuntos dito ni Attorney Topacio na kung saan pwede pa rin imbitahan yung mga tao. Pero kung ang specific na tanong ay patungkol doon, again, sa about terrorism, about national security, about the treaty, yun, pwede ka mag-invoke ng executive privilege. Okay? At eto, cabinet members lang din ang allowed. Oh, yung si Torre, si Marbil, sinabi niya, hindi pwede. Okay? At eto, mga kababayan, kailangan talagang umattend or dumalo ng mga cabinet members doon sa sinasagawang hearing, Senate hearing ni Imee Marcos, mga kababayan, kasi ang tatanungin lang naman ay yung pagpatupad nila ng batas. Ano yung batas na pinatupad? Yung pag-aresto or pagkidnap kay former President Rodrigo Duterte. Kasi nga, balikan natin. Sinasabi nila valid yung warrant of arrest. Valid yun kasi valid naman yung entity na naglabas nun, yung ICC. Yun nga ang questionable, yung pagdating dito ng arrest warrant, dapat mo rin namang i-consider yung domestic law natin. So yun nga, tanong, ang daming issue dito. So valid yan, pwedeng valid yan, pero hindi necessary na valid pa rin yan or kailangan mo talagang sundin yan without question pagdating dito sa batas natin. Kasi ang masusunod nga ay domestic law pa rin, mga kababayan. Okay? At ito na nga, inimplementa, ano ba ito? Inimplementa nila yung arrest warrant ng ICC, so implementation na ng batas yan, mga kababayan. At karapatan ng taong bayan na malaman yan kung paano inimplementa yung batas. O, right to public information, mga kababayan. O bakit i-invoke yung executive privilege? Ito, pakinggan na natin si Attorney Claire Castro, mga kababayan, kasi sinasabi dito nako, parang terorista si PRRD. Akalain nyo, ito, pakinggan natin, mga kababayan. Speed up lang din natin.
Well, nakakalungkot kasi kung ganun yung kanyang pananaw at yun yung lumalabas na nais niya ring ipakita sa taong bayan na may cover-up. When in fact, Christian, nung first hearing, hindi naman mabilisan yung naganap na hearing, 6 na oras. 6 na oras na tumugon sa kanyang mga katanungan, maliban lamang doon sa mga covered ng executive privilege. So paano masasabing may
O, inamin niya, mga kababayan, ha, na hindi lahat covered. Iilan lang. O, inamin niya dyan. Yet, sa mga previous press conference niya, inamin niya, hindi sila dadalo kasi executive privilege. O, di ba? Nag-self-contradict na tong ano to. Nako. Eh, papatuloy lang muna natin, mga kababayan. Then, stay tuned kayo hanggang sa huli kasi i-discuss ko anong fallacy ang ginamit dito ni Attorney Claire Castro kung saan niloloko tayong mga ordinaryong Pilipino. Kaya kung hindi kayo familiar dyan sa mga technique na yan, ako, maluloko talaga kayo. Kaya ito, pakinggan muna natin.
may cover up kung pumunta naman lahat yung mga resource persons na kanyang inimbitahan? So walang pagko-cover up na masasabi, maliban lang kung yun yung nais na iparating sa taong bayan na may ganong klaseng cover up.
Opo, Usec, siguro kayo na nga po yung magpaliwanag kasi ang kine-question po dito ay yung executive privilege. Ano po ba yung ibig sabihin niyang executive privilege na yan na siya pong kine-question nga po ng mga senador na nag-iimbestiga?
Christian, kasi ganito, di ba? Sabi nga natin, kinatigan na ng Supreme Court itong pag-i-invoke ng Pangulo, no? Hindi lang actually hindi sa panahon lang ni Pangulong Marcos, ha. Sa panahon pa rin ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Kung saan may karapatan ang Pangulo na i-invoke ang executive privilege. Kumbaga, hindi nila, i-withhold nila ng Pangulo, ng mga high-ranking officials, no, na sakop ng ehekutibo, na i-withhold ang anumang impormasyon na nakuha nila, nagkaroon sila ng internal deliberations, kung ito ay may patungkol sa national security, or kaya sinasabi natin internal deliberations na hindi naman dapat i-expose
National security yung sinasabi, mga kababayan, na at ano ba yan? Internal deliberations na nako, naggawa-gawa pa ng ano. Lalo, patuloy natin.
sa taong bayan, 'di ba? Kasi ano tayo eh, ang executive department kasi is enforcement of the law, 'di ba? So may mga pagkakataon, halimbawa lang, ito na lang ang pinakamabilis na o pinakamadaling example.
Example eh, ito.
Halimbawa, meron kang lulusubin. Halimbawa, may kalaban kang terorista or may nalusob ka ng terorista. So may naging plano kayo, 'di ba? Na hindi dapat iparating sa taong bayan kung paano ito nalusob, paano ito nalaman ang impormasyon, kung saan galing ang mga terorista. So kailangan pa bang isiwalat 'yon sa taong bayan? Samantalang yun ay mga pagpaplano na maaaring makaapekto sa national security. Hindi ba? So mga ganung mga pagkakataon, dapat malaman ng taong bayan na hindi lahat ng ginagawa ng ehekutibo eh dapat ini-expose sa pamamagitan lamang ng Senado in the guise of, or sabihin natin, in aid of legislation.
At yung mga elemento po na ito ng executive privilege ay pasok po dito sa nangyaring pag-aresto kay dating Pangulong Duterte.
Yes, oo. Kasi mga ano yan eh, mga strategies, mga plano na maaaring magamit pa in the future. Mga ganong klaseng pagkakataon. So hindi pwedeng isiwalat ito sa taong bayan na may mga tao pa maaaring maapektuhan.
Okay, mga kababayan, stop lang muna natin dyan kaya pag-usapan natin ito. Again, sinasabi ko nga ha. Sinasabi ko nga na pag-usapan natin narinig niyo naman. Summarize natin yung sinasabi ni Attorney Claire Castro, mga kababayan, na kung saan, o teka lang, may disturbo dito. Wait lang. Ayan. Okay, oh, sinasabi ni Attorney Claire Castro, mga kababayan, na kinatigan na daw ng Supreme Court yung executive privilege. Nako, halatang nanloloko na naman, mga kababayan. Kasi ito, binulgar nito Topacio, mga kababayan, na pwede pa rin imbitahan yung mga tao na yan, yung mga nasa executive, yet kung applicable na yung executive privilege, pwede. Pero hindi pwede gamitin isang blanket yan. Okay? At ito, sinasabi niya patungkol ito sa national security. Sinasabi na halimbawa niya, terorista. Paghuli ng terorista or may planong maghuli ng or aatake ng terorista. Tanong natin, mga kababayan, si PRRD terorista ba? Mag-comment kayo dyan. O, mag-comment kayo dyan. O. So bakit sasabihin mo ngayon na yung executive privilege ay applicable kasi patungkol ito sa national security? Patungkol ito sa pag-atake ng terorista. O bakit ang gawin mong halimbawa hindi yung ordinaryong example? Halimbawa, paghuli kay kanino ba? Alice Guo. Well, kahit sabihin natin covered yun. Oh, di ba yung kay Alice Guo? Pinag-usapan yun sa Senado. Di ba? Oh. Sino pa? Mag-comment kayo dyan. Sino pang mga hinuli na napag-usapan sa Senado? Bakit itong paghuli, pag-aresto, pag-kidnap kay PRRD, bakit hindi pwedeng pag-usapan? Di ba? Oh, nako. Ito si Attorney Claire Castro, pero hindi pa yan, mga kababayan. Okay? Ito, ang ginamit dito ni Attorney Claire Castro, mga kababayan, na palusot ay fallacy on faulty analogy. Okay, ano tawag? Again, ulitin ko. Ang ginamit niya dito ay fallacy on faulty analogy. Bakit? Define muna natin. Pakita ko muna sa inyo kung ano yan. Ayan.
Oh, this fallacy consists in assuming that because two things are alike in one or more aspects, they are necessarily alike in some other respect. Oh. Oh, di ba? Again, consist in assuming that because two things are alike in one or more respects, they are necessarily alike in some other respect. So, bakit nagiging fallacy yan? So, ginagawa dito, mga kababayan, na mukhang may pagkakapareho itong kaso ni PRRD, sa paghuli kay PRRD doon sa pag-atake ng mga terorista. So, ina-assume mo na na lahat pareha sila. Yan yung ginagawa dito ni Attorney Claire Castro, mga kababayan. Kapag every time na gamitin mo ito, ikaw ay nanloloko ng tao. Oh. Kaya tayo mga ordinaryong Pilipino, mga kababayan, kung hindi tayo mapagmasid sa mga teknik na ito, maloloko tayo nito. O, tingnan yung pagmumukha niya, di ba? Mukhang nagsasabi ng totoo. Oh, sayang yung mukha. Wala na may mga kababayan. Oh. Yan nga, bakit saan nagkaiba? Number one, si PRRD po ay hindi terorista. Si PRRD hindi terorista. Pangalawa, matanda na yan. Former president pa. Oh. Walang hawak na armas, mga kababayan. Yung terorista may mga hawak na armas. Mapanganib yung mga terorista. Si PRRD hindi mapanganib. Yung mainstream media lang nagsasabi niya na mapanganib si PRRD kasi nananakot o pinapalabas nila na yung mga witnesses kagaya ni Matobato ay may banta sa buhay. Nako. O, kung may banta pa na matagal na yan dapat <laughs> ano. Kung talaga ha, kung totoo lang oh. Yet, pinapalabas dito na threat sa national security or applicable daw yung sinasabi nilang executive privilege kasi halintulad ito na si PRRD ay isang terorista. Akalain niyo yan? Nako! Oh. Kung ito, mga kababayan ha, again, kung may makikinig ko, kung may ano ba to? Manunood dito na anti-Duterte or pro-Leni. Oh, well, kung pro-Marcos, maintindihan ko. Pero kung pro-Leni ka, or Kakampink ka, anti-Duterte ka, yet kumakampi ka dito kay Attorney Claire Castro, nako.
Ewan ko na lang sa inyo. Kasi in the first place, mga kababayan, kayo mga Kakampink at tayo mga kumakampi kay PRRD, niloloko tayo ng Marcos administration. Yet, karamihan sa inyo dyan sa mga Kakampink, naniniwala kayo kahit harap-harapan na kayong niloloko dyan. At ito nga, prinisinta ko sa inyo kung anong technique itong ginagamit nila para maintindihan ninyo. Kung ayaw nyo pa rin maniwala dito sa ginagawa nila, ewan ko na lang. Oh. Balikan natin yung ibang mga kaso. Yun nga, kay Alice Guo, napag-usapan yun sa Senate. Kahit nung kay Marwan, nung time ni PNoy, di ba, natatandaan nyo? Napag-usapan din yun sa Senate. Oh. Napag-usapan yun kung anong strategy nila. Yun, klarong terorista. Bakit itong pag-aresto, pag-kidnap kay PRRD, ayaw nila? Oh, mag-comment kayo dyan, mga kababayan, kasi nakikita ko dito malaking panloloko ito na ginagawa ng Malacanang sa atin. Okay? So, paki-like and share ng videos natin, mga kababayan, para maintindihan at makita din ng iba. And then, paki-subscribe na lang po sa ating channel. Okay, so hanggang dito na lang po muna. Kita-kita tayo hanggang sa muli. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.